Lapos sa kain tingin tingin malaki mga katangay, ubos. Ayan. Yun mga katangay, kinain yung ila-ila ni Jimboy yung isda at kinain ng pating. Yun, inabol niya sa ilalim mga katangay.
Si Gino.
Gino.
Iyon, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga katangay. Yun, welcome sa aming channel. At siyempre, bago ka pa lang ay mag-subscribe ka na. At siyempre, huwag mong kalimutan, pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng mga ginagawa namin video. At yun, sa araw na ito mga katangay, tara samahan nyo kami. Kami ay mamamana. Ayun, oh, malakas-lakas pa rin. Pero kaya naman. Siyempre, kasama natin.
Yun mga katangay, sabayan nyo kami ngayong umaga, mamana, para may pang-ulam.
Yan.
<laughs>
Tangay Jack. Ayun, ano.
Cameraman tayo mga katangay. Cameraman.
Kami, cameraman. Kasama natin import.
Hi, magandang umaga.
Ayan, oh. Dito kami, sinakyan namin yung bangka ni Native Channel.
Yun, good morning mga katangay.
Yan.
At syempre,
Another day.
taos puso kami nagpapasalamat sa inyong lahat. At another day.
Another adventure.
Another adventure.
Yun, no. Alis na kami mga katangay. Yun mga katangay, nandito kami sa likod ng isla. Yan, medyo maalon-alon pa rin. Kaya si Tangay Jack muna ang cameraman natin. At ito, gagamitin natin muna. Baka sakali makachamba tayo ng ano dito, tahigi. Kababa na si Tangay Randy.
Eh, babalak bago pare. Wala lang.
Size! Lapo!
Ayun mga katangay, sumampa na kami ni Tangay Rande. At medyo ubos yung ano, aming isda sa pating. Kinakain ng pating. At isa na lang natira. Ipakikita ko sa inyo mga katangay. Ito na. Ayan na lang. Yan ang natira na lang mga katangay sa aming nakuha. Mamaya. Yan. Isang kadlo. Tignan mo mga katangay, putol-putol. Lapos sa kain, tingin-tingin malaki mga katangay, ubos. Ayan. Ah. Nawala talagang pinatira yung pating.
Ubos ang isda namin. Ubos. Pating. Ah. Naiwan kadlo. Putol, putol. Sayang mga lapo. Lapo.
Yun mga katangay, kinain yung ila-ila ni Jimboy yung isda at kinain ng pating. Yun, inabol niya sa ilalim mga katangay. Yun, yun, nagkahabulan sila.
Grabe. Grabe pating oy. Agresibo masyadong pating. <laughs> Punggok. Sa amin nga walang natira. Pinagbanatan. Sabi ko na, piray mo, wala na sa likod mo. <laughs>
Ayan mga katangay, kinain ng pating, nagkahabulan sila. Putol-putol, tani. Ha? Ayan mga katangay, at kung saan lumalapit sa bangka, doon pa kinakain ng pating. Yan, itong isdang malaking suraan, kinain ng pating, putol-putol na rin oh. Ayan, kalaating kinain. At itong sa amin, wala nang kalahati. Kaliit na lang natira. Sunod sa ka, intingin tayong malaki mga katay, ubos. Kinain ng mga pating. Ayan. Kaya umangon muna kami. Daming pating.
Yun, kami ay pauwi na mga katangay. Yun, uuwi kaming bigo dahil wala kaming maiulam. Dahil inunahan na kami ng pating na inulam yung huli ni Tangay Randy. <laughs> Isang piraso na lang na.
Ah, ping, ping, pingas na mga katangay.
Kalahati na lang natira.
Sugba natin to. Tanggalan na natin ng ano, bituka. Para mamaya mapag ano, kain na lang.
Mabuti, mabuti nga tiniran pa ng pating. <laughs>
Wala pa mingaw.
Mayroon na siyang pang-alalay sa kanin. <laughs> Sinite, buklo din. Tinangay na ng pating. Sama pati light. <laughs>
Ulit na to.
Buti pa yung isa dyan, pangiti-ngiti lang. <laughs> Huwag yun. Uli na ta. Wow! Ba, aba, naka, nakachamba. May, may, may pumalit sa ano, sa kinain ng pating.
Dali rin ko Ha?
May pinalit sa kinain ng pating. Kaso lang yung light, hindi na mapalitan yun. <laughs>
Mapalitan yun. Pili ng bago.
Bili ng bago. Ano ba yan, mga tangay? Uwi na tayo.
Hindi rin to, hindi rin umuwi na buklo.
Tayo, buklo.
Buklo na yun.